Yon mga kasyokoy, so ito yung pangalawang dive natin. At sana maganda itong barang na puntahan natin. Ito, may alatan. Nasa malapad na corals. Sayap ang tawag dyan. Uy, tinaguan pa ako. Nasaan na kaya yun? Wala. Sa kabila. Iikutan ko sa parteng kabila. Baka doon lumabas. Yun, nandun nga. Ay, lagata ka dyan. Oops, babalik. Yun, sa pool, gitik. Nasintro mga kasyukoy. Kahit alatan, pwede na yan. Dagdag kita pa yan. Kahit punong magpakita, papanayan ko yan at dagdag pa yan. At hunt ulit tayo. Ito, ang masarap na pang-ihaw. Bibiyan tawag dyan. Yun, sa pool. Nagitik yata. Uy, nakatanggal pa. Ulit. Pasisiguruhin na natin. Ayun, sa pool. Ayun, nagitik na. Sigurado, aragawan na naman ito ang papalahi ko. Mataba ito pag iniihaw. Halos hindi ito napayat. Sana madagdagan pa. At para marami-marami yung pang-ihaw. At dadaan-daanin ko lang ng langoy. Ito, nakatago sa kulapo. Yun, sa pool, danggit. Siya ito yung danggit buhangin, yung original na danggit. At meron pang isa. Iikutan ko sa parteng tagiliran. At medyo alanganin yung tayo. Baka daplisan. Yan, pwede na yan. Lagata ka dyan. Oops. Yan. Yun, sa pool. Ayun at nakuha natin mga kasyukoy. Ayos, kwartang linaw na ito. Sana tuloy-tuloy na ang mga gandang klaseng isda dyan sa parteng unahan. At para magandang kita. At ito pa, yun, talagbago. Yun, sa pool. Nagitik, nasintro yung tinik niya sa gitna. At ito pa, mayroon pa. Oops, mumul. Ay, wag yan. Bawal yan mga kasyukoy. Hanap na lang tayo iba. At delikado tayo dyan. At dito mga kasyukoy, may napapansin ako isda dito sa ilalim ng corals. Ano kayang isda ito? Yun, surahan. Yun, sa pool, gitik. Nasintro yung tinik niya sa gitna mga kasyukoy. Ayos, kwartang linaw na ito. Walang kasama, nag-iisa.
At hanap na naman tayo panibago. Yun! Tipong! Balatan! Kwartang linaw ka? Big na ito mga kasyukoy. Daw. three hundred. Ayos. Sana may balatan pa dyan sa may parting unahan. Sana may labas na kupapa. At ito, danggit. Danggit na yung original. Lagataka. Yun, sa pool, gitik. Nasintro. Walang kagalaw-galaw. Asan daw ang grupo nito? Hanapin lang ang grupo nito. Dandahan lang. Yun. Balatan uli. Ayos. Nakadalawa na tayo ng balatan. Halos maliit lang doon ng kunti sa una. Ayan. one hundred. Sana may balatan pa. Mas maganda kung may kupa pa. Ito, lapu-lapo. Ayos. Kwartang linaw na ito. Mahal na isda ito, lapu-lapo. Yun, sa pool. Nasintro yung mata niya. Hindi nagitik. Medyo napababa yung tama. Gi, pakita na kahit anong isda. Sana may lapu-lapo pa. Yun! Ayos, balatan. Ay, kala ko balatan. Lagi akong naluloko nito. Kala ko balatan. Ano ko kung anong tawag nito? Setting na buga na kulay violet. Di ko yan kukunin. At yun mga kasyoko, hanap na lang tayo ng ibang papanain. Oops, punong. Yan, pwede na yan. Dagdag kita ka pa. Yun, sa pool. Gitik. Walang labas na kupa pa. Maganda sana kung may kupa pa. Para magandang kita. At ito, talagbago. Dalawa. Yun, sa pool. At mayroon pang isa. Kasa. Magkahiwalay. Ang ganda ng sandal ng isa. Yun, sa pool. Ayun ang takwa natin parehas. Uy, nakatanggal pa. Ulit.
Yun! Ayos! Nakuha natin. Thank you Lord sa biyaya. Ayos, magaganda ng klase. Sana tuloy-tuloy lang ganitong klase isda. At dadandahanin ko lang. Oops! May lapu-lapu sa may corals sa ilalim. Sapul ka dyan. Yun! Sapul! Hindi nagitik. Ayos, sa kadalawa tayong lapu-lapu mga kasyukoy. Sana madagdagan pa. At dadandahanin ko lang ng langoy. Baka malampasan. Oops! Sa baral! Labas yung ulo! Ayun, sapul! Halos magandang klase na. At nasaan pa kaya mga kasamahan nito? Sige, pakita na kayo. Ito. Kanuping. Lagata ka dyan. Yun, sapul. Ayos. Sunod-sunod na. Nagitik. Ang ganda ng tama niya. Hanap ulit tayo ng panibagong papanain mga kasyukoy. Yun, alatan. Tumago pa. Op, bumalik. Ay, lagata ka dyan. Yun, sapul, gitik. Nasintro mga kasyukoy. Mayroon pang isang sulit kanina. Nawala. At dito. Yun. Kanuping. Yun, sapul, gitik. Halos sunod-sunod na mga gandang klaseng isda mga kasyukoy. Sana tuloy-tuloy na hanggang dulo. At ito pa, talagbago. Yun, sapul. Walang kasama, nag-iisa. Pag nakakita ka nito, dala-dalawa. At ito pa. Yun, sapul. Mukhang nagitik mga kasyukoy. Siya nga, nagitik nga. At dito, may isda dito sa may ilalim ng corals. Ano kayang isda ito? Yun, sapul. Uy, dalagang bukid mga kasyukoy. Ayos. So ito yung mahal na isda. one eighty ang kilo nito. Pag naglakas, two hundred. At sana meron pa. Yun, meron nga. Dalagang bukid uli mga kasyukoy. Lagata ka dyan. Yun, sapul, gitik. Asin yung tinik niya sa gitna.
At sana mayroon pa dyan sa parting unahan. At ito pa, talagbago. Halos magandang klase na. Uy, sumuot pa doon. Yun, bumalik. Lagata ka dyan. Hindi na gitik. Medyo napataas yung tama. At hanap na naman tayo panibagong papanain. Ito, punong. Pwede na yan, dagdag kita pa yan. Yun, sa pool, gitik. Nasintro. Walang labas na kupapa. At ito pa, dalagang bukid. Nasa may parting buhangin. Whoop, sumuot pa. Lagata ka dyan. Yun, sa pool, gitik. Ganyan sana. Hindi nakakapalag. Gi, pakita na kayo. Yun, dalagang bukid uli. Ayos, lumabas ang dalagang bukid dito, sumampa na. Yun, sa pool. Nakatanggal pa. Nasaan na kaya yun? Nawala. Yun, narito. Ayun, sa pool, gitik. Nakasintro yung tinik niya sa gitna. Halos sunod-sunod na ang dalagang bukid. At ito pa, hops. Ay, momol, wag yan. Delikado tayo dyan. Hanap na lang tayo ibang papanain. Ito, talagbago. Ang ganda ng sandal niya. Lagatak ka dyan. Yun, sa pool. Ayos. Bawi na tayo sa puhunan mga kasyukoy. May paparti na tayo nito. At hanap uli, oops, talagbago na naman. Halos mga gandang klase na. Yun, sa pool, gitik. Nakatanggal mga kasyukoy, ulit. Yun, sa pool. Nakaharang pa yung mga tinik. Nakabarangga yung tinik doon sa bato, kaya hindi matanggal. Yun. Halos malalapad na ang talagbago. Maganda na ang sizing. Yun, ayos. Kupapa. Nakatagpo na tayo mga kasyukoy ng kupapa. Kwartang linaw na ito. Malaki. Ayos. Pabaltaw na ako ay nakatagpo pa ako ng kupapa. Ayun mga kasyukoy. Aaw na rin tayo at medyo matagal-tagal na yung dive namin. Ayos na yan. Sasampa na kami sa bangka mga kasyukoy.
Yon mga kasyokoy, ayos at nakadagdag pa man kami. Ayos na ito, kwartang linaw na ito. Halos tig isang puno pa kami sa silo. Ayos ang paparti natin ito mga kasyokoy. Yon mga kasyokoy, uwi na kami. Bukas na lang tayo magkita-kita sa tabi. Titingnan man natin kung magkano man kikitain natin pag naitimbang na at na-deliver na yung kupapa at balatan. Yon mga kasyokoy, uwi na. Good morning, good morning mga kasyokoy. Sinaiti yung huli natin kagabi. Napili na yan. Labas na yung pang-ulam dyan. Pambinta na yan lahat mga kasyokoy. Ayan. Titingnan mo natin kung magkano ang binta natin mamaya. Yon mga kasyokoy. Sinaiti yung binta natin sa dalawang dive. Ayan yung balatan, daming lista. Ayan ang total. At ito pa. Ay, kwartang linaw na yan. At naroon pa mga kasyokoy. Malaki-laki ang mga parte natin ito. Thank you Lord sa biyaya. Marami-raming bigas ang mabibili nito.